Alam mo, President America, Donald Trump and Biden, kung gusto niya mahuli si Mr. Quiboloy Prophet in the Philippines, well, gastusan nyo. Utosan nyo ang mga foreigner pumasok ng Pilipinas. Lasunin nyo sila gamit ang mga food or whatever. Lahat ng tao sa Davao lasunin para mamatay. At si Quiboloy lalabas yan. Kahit milyon pa tao sa Davao, lasunin nyo. Ako kung may pera, nasa akin ang pera ng million dollar, ako lalason. Magpapadala ako ng mga food sa Davao para sila malason at mamatay. Alam mo, nasa World War na tayo ng China at Philippines, America. Wala nang dangal ngayon. Pantay-pantay na ng lahat ng tao. Bulok. You process to me. Kaya ko President of the Philippines, Marcos and Duterte, magbigay ka na sa akin ng money dahil pag hindi ka nagbigay sa akin ng money, kaya kita ipadampot ngayon sa ICC. Kahit sa gusto mo, wala kang magagawa. Pasasabugin ng China, Philippine Sea ng nuclear bomb, atomic bomb. Well, wala naman kayo pupunta ni kundi dito lang sa mundong to at mamatay. Wala na kayong choice. Huwag na kayo mag-bitter. God is never in this world because you have no mercy in you. And go to hell. And back yourself. Prepare your soul. Prepare yourself. Pero kung wala, puro pera andyan sa'yo, good luck. Tumalon ka sa building. Siguradong wasak. Destroy.